Hello mga kachika, andito tayo ngayon sa garage sales at napakarami ng mga binibenta nila ng gamit dito. At pati sa labas ay marami. Ay nakabili na po ako ng mga plato. Ayun oh. Ang ganda ng aking nakuhang plato. Ayan, binabalot na niya. At dito ay pipili pa tayo. Ang dami, ang dami mga kachika oh. Oh, mura lang. At magaganda. Ayan, maraming mga pang-display dito. Oh, $1 lang ang isang angel. Pipili ka rito. Ang dami ano? Ang gaganda. Mura po pagka garage sale. Magaganda pa ang nakukuha natin at mura pa kaysa bibili tayo sa mga tindahan. Ito po ay nandito sa garage sale. Garahe po. Puno ng mga paninda. Pati sa labas ay marami. So ayan mga kachika, dito ay pipili tayo at nakapili na po ako ng magagandang plato. $10 lang kasama ang mga platito. Ayan mga kachika, oh, ang daming paninda dito. Ayan, pili, pili, pili tayo at ang gaganda. Mura pa. Ito mga kachika, oh, ayan, ang gagaling ano. Dito, nakakapili tayo dito ng mga pang-display. Murang-mura, ang gaganda. Di ba? Ayan, pili tayo. Ang ganda nito. $1. So, ayan po. Dito lang po ito sa garage sale ngayon. Samantalahin natin habang may garage sale. O, ayan oh, marami pa silang frame dito. Dami. Ayan mga kachika, ang daming paninda dito. Ayan, ayan, ang gaganda. Uy, ang ganda ng bulaklak ngayon. Mukhang marami ang mabibili natin dito. Ang gaganda. Murang-mura. Ayan. Ayan mga kachika. Galing ha. Oh, cute naman ito oh. Mura po dito. Samantalahin natin habang bukas pa ang garage nila at binibenta dito murang-mura. O, akala mo tunay ha, plastic po. At ang halaga niya ay $3. Galing ha. So ayan mga kachika, ang dami ng mga mapagpipilian natin dito. Pati mga baso. Lahat yan, $10. Mura. Ayan, samantalahin natin habang may yard sale pa. Garage sale, tingnan mo.
Ang cute ha. Ang cute nito. Ayan mga kachika, ayan. Dito lang po ito sa garage sale. Dito, ikot tayo dito at ipapakita ko pa. $1. Ang cute ano, $1 lang. Napakamura. Dito lang po sa garage sale. Uy, may mga plato pa. Oh, ang daming paninda rito. Look at that. Galing ha.
Oh, don't do that to me.
Daming paninda dito. At murang-mura. Oh, lampshade. Galing ha. Oh, dito pa. Gaganda naman ito.
I got from Clint two of the big blue tubs with the tops on 'em.
Tay, punta na kayo rito. Tayo na. At mamili tayo dito. Murang-mura.
Got a couple of them.
$1. $1 lang ito. Count your blessings. $1. Galing ha. Ang gaganda naman ng mga paninda dito. Mura pa. Dito lang po sa garage sale. Oh.